Nung nakaraang linggo, wala kaming Zumba. Ngayon meron uli. Pahinga kami nung nakaraan. Yan. Instructor namin. Okay, water break kami. Water break. Okay lang.
Water break.
Water break. Hindi, nakunang. Nakunang. Okay. Water break. <laughs> Water break. Ah, di ba? Water break muna kami. Ulit, ulit. Thank you! Natapos na kami. Pawis. Ito, pagod na pagod eh. Oh. Pagod yan? Ha? Pagod. Tapos na kami. Ang ganda, ang ganda ng ano namin. Ang galing ng coach namin. Nag-improve ang aming coach.
Coach po talaga nag-improve.
Yung coach ang nag-improve, hindi yung mga Zumbangers. Salamat, coach! Konsi, salamat! Okay, bye-bye! Uwi na! Let's go! Uwi na! Uwi na kami. Bye-bye!
Ay, napakainit eh.
Sa Huwebes siya uli. Eh, sa
Bye-bye! Uwi na!
Wednesday.
Next Wednesday.
Siya uli.